Salamat po, Panginoon, sa ganda ng buhay, sa hangin na araw-araw ay aming nilalanghap, sa luntiang kapaligiran na nagbibigay buhay sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat. Maraming uri ang pagpatay. Pagpatay ng kalikasan, pagpatay ng kalayaan, pagpatay na pisikal na buhay, pagpatay sa sanggol na nasa sinapupunan ng ina. Lahat ng ito ay hindi pagsunod sa ikalimang utos na kung saan ang kalayaan, kalikasan, ang buhay at ang kalayaan ay pinapatay. Napakagandang pagmasdan ng kalayaan ng mga ibon at pagpatay sa karapatan na maging malaya. Kalayaang ibinigay ng Diyos sapagkat ang Diyos mismo ang pinanggagalingan ng kalayaan. Kalayaang ipagpatuloy ang gusto nating gawin sapagkat ito ang biyayang ibinigay ng iyong talento ay magamit mo. Sa pagkakataong ito, ang kalayaang ito ay pinipigil. Pinipigil at pinapatay. Kanya nga, ang mga tinatawag nating talento ay kukupas na lamang sapagkat hindi mo ito pwedeng gamitin. Karapatang kalayaan na siyang magbibigay ng tunay na mukha ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kanya po sana, hindi natin pabayaang kitilin ang kalayaang ito na kung saan puro takot na lamang, takot na kultura, isang bayang punong-puno ng takot na hindi na magiging malaya pa.
Sama-sama po tayo na ating ipakita na ang bayang Pilipinas ay hindi pwedeng panaigan ng kasamaan, ng takot, at ng kung ano pang mga bagay na kikitil sa kalayaang ibinigay ng Panginoon sa bawat isa sa atin.